Hello, magandang araw po sa lahat ng mga Pilipino ang nanonood ngayon. Okay, impeachment of the Vice President update lang po muna tayo ngayon mga kaibigan ho. As of August 19, okay. Matatandaan po natin mga kaibigan, last last week lang po, eh naglabas po ng kautusan or desisyon. Ito hong kagalang-galang na hukuman o kagalang-galang na Supreme Court po ng Republika ng Pilipinas na itinatakda nga pong unconstitutional po ang proseso. Hindi ho yung laman ng impeachment, kundi ho yung proseso lamang ho ng pagpa-file ng impeachment. Yun po ang tinakdang unconstitutional. Okay? So, pag ganun ho mga kaibigan, hindi pa po sa pinal yun. Hindi pa po sa en banc yun, okay? Kumbaga, meron pa hong karapatan etong nag-file ng impeachment, which is ang ating Supreme Court po mga kaibigan. Ano ang ating House of Representatives. So, ngayon, nag-file po ng motion itong House of Representatives upang baliktarin po ang kumbaga ang desisyon po ng Supreme Court na ideklara pong unconstitutional yung proseso ng impeachment. Okay? Pero ngayon ho mga kaibigan, akala ko ba bloodbath? Akala ko ba matira matibay? Ha? Akala ko ba matalino? Akala ko ba magaling? Matalino at saka magaling, isa lang yun. Ha? Eh bakit ito may bagong news update as of 1 hour po ng GMA News? Vice President Sara asked the Supreme Court to dismiss the House of Representatives reconsideration, motion for reconsideration, lack of merit. The Duterte urged to the HOR Committee grave abuse, discretion, and deliquescence the way that constitutionally imposed the limitation to its power to impeach. Comment on the House of Representatives motion for reconsideration and the Supreme Court decision to declare an articles of impeachment against Vice President Sara, Vice President Duterte unconstitutional, mga kaibigan. Eh bakit na naman ho meron na naman ho tayong pa-dismiss-dismiss pa po ng motion for reconsideration? Ah? Eh bakit akala ko ba tama kayo? Ah? Tama kayo, mali ako. Do what for you, ano? Do what's for your self.
Tama ba? Tama ba, Carlos Agassi? Eh bakit ano na naman to? Putsang gala naman oh. Babasahin natin yung mga comment ng ating mga kababayan. Okay, basahin natin ito. O, ito. Let the court rule, not the respondent. Tama. The Supreme Court must be by people for not for person only. Who happens to be the impeached, please side me the people. The trial begin. Oh. Trial na kasi para magkaalaman. Trial, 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 trial. Hindi naman po pwedeng, hindi naman po porket nag-trial, eh wala, ano na. Dismiss or ano na. Dalawa lang yan eh. Pag nag-trial, dismiss or acquit. Ganun lang ho kasimple yun. Napaka, ano natin, napaka-insensitive. Directing the SC migration to work decide. Patuloy na kalampagin ang Supreme Court. O, siguro, naiisip netong, nakikita netong kampo ni Sara Duterte na ito nga, pwedeng baliktarin ang desisyon ng Supreme Court kasi nakadepende dito yung mga senador. Yung mga senador. Kaya nila in-archive yan eh. Kaya mga kaibigan, mga DDS, huwag kayong magbunyi kasi naka-archive lang yan. Ibig sabihin, nakatago lang yan. Anytime, anywhere, pwedeng buksan yan. VP Sara, yung mga alipores nyo, wala mapapakita, kaya sila-sila mismo nag-aaway. <laughs> Akala ko sasagutin ng proper forum. Oh, tama. Oh, ang proper forum po naman po kasi mga kaibigan sa mga ganitong ganitong kaso, eh sa trial ho, sa impeachment trial, impeachment court po. Ang impeachment court po natin ngayon, ayon sa 1987 Constitution paragraph 11, wow, eh, ang venue po niyan, ang proper forum, ang proper venue po niyan ay sa loob po ng Senado at ang mga senador po ang maglilitis niyan, okay? Maliwanag po ba yun? Ayun, yung mga senador kasi natin mga kaibigan, nakatago sa desisyon ng Korte Suprema eh. Kumbaga, nagpahawak sila sa leeg eh. Pag ganun sila sa leeg. Natakot. Ano ba ang tawag doon? Isa lang naman eh, natakot. Diba? Oh. What's fucking man? <laughs> Takot. So ngayon, nag-ano na naman tong si Sara. Ang kampo ni Sara, pinapadismiss na naman yung MO. Lahat na lang pinapadismiss. Di ba? Akala ko ba, ano na kayo? Akala ko, bloodbath, di ba? When you say bloodbath, talagang hanggang, ano yan, paduguan yan, paduguan ng utak, pwede rin paduguan ng ano, sarili, di ba? Pwede rin naman. Kaya, nananawagan ako sa kampo ng Vice Presidente, akala ko matatalino kayo, di kampanilyang abogado, biruin mo, 15, 14 abogado. What fucking man? Ano ba yan? Sana naman, eto na. Andito na eh. May pagkakataon nang may pagtanggol lang yung sarili, masagot sa tamang forum. Bakit? Ano ba pinagagawa natin? Bakit pa may nalalaman pa tayo pa dismiss? Dismiss pa natin nalalaman. Trial na, go na. Hindi na yung ganyan. Dapat, ay nako. Yan na, hanggang sa muli. Adios. Update lang po ito sa impeachment ni Vice President Sara, ha? At nananawagan ako sa lahat ng DDS, mga supporters dyan, hindi pa tapos, okay? Alalahanin nyo, naka-archive lang yan, naka-archive, okay? Magandang araw, adios.